six thirty-five ng uh, umaga. Ganito lang sila. Oh. Busog pa sila at medyo antok-antok pa. Hindi sila ganun ka-excited lumabas. Okay, so talaga ang pagpapastol ng kambing ay alas diyes, alas nuwebe, alas diyes. Ganon. Wala pa silang gagawin ngayon kundi, kundi mag-iihi dyan. Dumumi. <laughs> Mag-relax. Walisin natin ito mamaya. Okay, so nandito lang. Nag-ikot lang kami ni Bubbles. Yan. Saka mga native na manok. Yun lang. Kasi pagka gantong kaaga, masyado pang mahamog. Diba? Hindi maganda yan na kakainin nila. Kasi pwede maging uh, sanhi ng kanilang uh, pagtatae. Okay? Kakape tayo. Yan. Pampainit sa umaga. So ganun lang. Uh, hintay mo matuyo yung mga damo bago mo ipastol yung mga kambing mo para masigurado mo ang kanilang uh, tiyan ay maayos. Hello, Neneng Black. Yan, ganyan lang. Kung gusto niyo na mapanood yung guide ko, yan, post ko yung link dyan sa comment section. Meron akong full video sa ating YouTube channel na TeacherFarmerAli. Happy goat raising!